Atat na atat yung isa dyan na maging presidente ng Pilipinas.
Oo, go.
Eh, alam naman niya na ang hirap.
Mm. Hmm, hmm.
Kahit nga sa survey, isinama sa survey ng mga senatoriables, kulelat, kulelat.
Hmm. Hmm. Hmm, mm, hmm.
Ngayon, paanong pag-asa mo maging presidente? Kung sa senador pa lang na ang pagpipilian 12, kulelat ka na.
Mm. Mm.
Ang presidente, pagpipilian, one-on-one yan eh.
Mm. Siya lang, oo.
Mhm.
Oo. So kinakailangan gumawa siya ng paraan para hindi na dumaan doon sa presidential election at maging pangulo siya ng Pilipinas.
Hmm. Mhm.
Paano to?
Hmm.
Pwedeng maging prime minister. Palitan lang yung setup.
'Yon.
Hindi na presidential, parliamentary, prime minister, bali yung presidente niyan parang ano na lang, symbolic head.
Mm. Mhm. Mm.
Opo. If it oh.
Ang ibig sabihin, ang mga kongresista na ang boboto, hindi na yung taong bayan. At dito, sabi mo nga, meron na siyang pagkakataon o tsansa.
Yes, correct. Correct, correct.
More chances of winning na.
Yes, correct. Tama yan, tama yan. No, tama yan.
Oo. Sec, may kahalagahan ba na ma-push through ito within the year kung totoo po 'yang sinasabi ninyo na, kumbaga may ambisyon maging Prime Minister tulad po ng sinabi ninyo.
Hmm. Hmm.
Does it need to happen this year really? May significance po ba yung timing diyan? Big factor?
Ah, oo. Kasi election na ng 2025, no?
Mm.
Mm,
Ngayon,
Mhm.
midterms.
mabilis. After 2025 elections, mabilis na lahat yan.
Mhm.
Ah, okey.
Eh, ito Kong, ito ang tanong ko, 2025 midterms 'no? Siyempre pipili ka ng panibagong 12 something 'no? So magbabago yung komposisyon ng Senado. Sa tingin mo ba itong ginagawang CONAS na ito kailangan bago mag-2025 or hihintayin o aabutan yung papalit na 12? Kasi baka yung papalit ayaw naman nila, eh di hetot na, 'di ba? Hindi na matutuluyan.
Oh, hindi nila antayin yan.
Ano tingin mo, ano basa mo?
Kasi ngayon pa lang siyempre may mga usapan na yan, di ba?
Hmm. Mm, mm.
Maging sa Senado man may usapan na yan na oh ito, tulungan niyo kami rito.
Mm. Mm. Mm, may gano'n na. Ibig sabihin ano na, fix na, oo, naayos na.
Mhm.
Oh, naayos na, na plancha na yan. Oh.